Listeners, the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ.
Praise to you, Lord Christ. Please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, a blessed morning at uh, mabiyayang araw sa ating lahat. Uh, naway patuloy tayong ingatan, gabayan at patnubayan ng ating Panginoon upang makamit natin itong buhay at kasaganaan ng pangako ng Diyos. Okay, sa umagang ito, pag-usapan natin itong uh, mensahe ng Diyos gaya ng pagbasa natin ngayon na ang Diyos ay nagbigay ng babala kay Haring uh, Ahab na sa kanyang kasamaan ay pinapapunta ni Yahweh si Elias upang, o sabihin mo yan, na ganito ang mangyari sa kanya, sa kanyang kamatayan kung hindi siya uh, magbalik loob o ayusin. Pero dahil nga nakikinig si Ahab, okay? Nakikinig siya, kaya naawa ang Diyos. Maganda ito, naawa ang Diyos sa kanya at hindi na naituloy ang parusa sa kanya. Pero sabi ni Yahweh, uh, hanggat nabubuhay siya, hindi siya parurusahan. Pero ang kanyang mga anak ay siyempre parusahan yon uh, dahil sa mga ginawa niya. So meron pa rin kabayaran yung mga nagawa natin. Kung hindi man tayo, baka yung mga anak o mga mahal natin sa buhay. So tingnan natin, uh, sa pangangaral ni Kristo, meron siyang uh, pangako, lalong-lalo na sa Naphtali at Zebulun, na natupad na yung sinabi ng, ng ni Propeta Isaiah, nang sabi niya na kahit ang mga tao'y nasa kadiliman ay makakita ng maningning na ilaw sa mga nakatira sa lilim ng kamatayan, ang ay sumikat ang liwanag. Yan. Ang Diyos naman ay mabait, matuwid, uh, makatarungan. Kaya yung mga taong nagbabalik loob sa Kanya, humihingi ng uh, tawad o anuman yung kahilingan niya, ay one hundred percent ipagkaloob yan. At sa pamamagitan ni Kristo, uh, maganda ito, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Kaya kung tayo'y nagpasakop sa Kanya, uh, andun yung kasiguruhan, andun yung kaligtasan. O, sabi ni Pablo sa First Corinthians one twenty-one, ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulutang siya'y makilala ng tao sa pamamagitan ng kanilang karunungan. Minsan kasi ang daigdig ay, ano na eh, maalam na rin. Uh, ang daigdig dahil sa kanyang kaalaman at karunungan ay naging mayabang. Eh? Kaya dumating yung time na kahit maalam ang daigdig, binulag pa rin tayo. Uh, di ba yung mga pag-spiritualidad, Ano ito eh? Uh, hindi ito kagaya sa school na kung mag-aral ka, yun, mabuksan ang iyong pag-iisip. As sa espiritualidad naman, mabuksan ang iyong pag-unawa sa panahon na may paniniwala ka, sumasampalataya, o may kakumbabaan. Kung nakitaan ka ng Diyos na kakumbabaan, yan, bubuksan at pahintulutan ng Diyos na makila, makilala mo siya at maunawaan mo siya. So dahil sa nagmamayabang ang daigdig, uh, ano bang ginawa ng Diyos sa halip? Minarapat uh, niyang iligtas ang mga nagpapasakop sa Kanya. So yung, yung nagpapakumbaba o nagpasakop sa kalooban ng Diyos, uh, yun, bubuksan yung karunungang espiritual uh, sa pamamagitan ng magandang balita na aming ipinangaral, sabi ni Pablo, nasa tingin ng iba ay isang kahangalan. Uh, minsan kasi parang parang ang ta- ang salita ng Diyos ay parang second option ng tao. Uh, hindi natin ginamit. Imagine na, ang sabi ni Kristo, gamitin niyo ang, ang salita ng Diyos bilang kapangyarihan, uh, bilang sandata. Pero ilan lang ang gumagamit nito. Okay? <laughs> Uh, kasi sabi ni Pablo, para sa iba, isa itong kahangalan. Pero sa mga sumasampalataya, yun, isa itong kapangyarihan. Verse twenty-seven, First Corinthians one twenty-seven, subalit pinili ng Diyos sa mga naturing hangal. Isa pa ito. Mas uh, nakita ng Diyos, uh, mas naawa ang Diyos sa mga uh, naturing hangal sa sanlibutang ito, yung mga taong hiyain, okay, ng mga marurunong, ano pa, at pinili ng Diyos sa mga naturingang mahihina upang hiyain ang mga malalakas. Uh, napansin ninyo mga apostol ni Kristo, wala naman yung uh, educational background eh. Uh, silang Pedro, eh, sila na may mangingisda. Eh? At hindi naman kailangan ng Diyos ang karunungan. Kasi kayang ibigay ng Panginoon ang karunungan uh, kahit sino. Eh, ganun ang Panginoon. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinamak at mga mahihina sa sanlibutang ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Yan, maraming mga uh, mga magagaling sa daigdig na ito. Kahit yung mga genius, uh, lagi naman nilang sinasabi na without God, uh, ang tao talaga ay, kumbaga, ang tao ay walang halaga uh, sa harap ng Diyos. Uh, mas maganda ang tao ay nagpasakop sa Diyos kasi meron siyang uh, mga iba't ibang benepisyo o makamit o kayang ibigay ng Panginoon sa tao. Kasi ang daigdig ay limited lang ito. Uh, paano kung sarado o hindi buksan ng Diyos ang iyong pag-iisip? Eh, di makadaigdig lang ang mga karunungan ng tao. So, Ginamit ng Diyos ang mga pangkaraniwang tao, uh, mga taong hinamak, mga mahihina, mga inaapi, uh, upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Uh, kaya't walang sinumang makapag, uh, makakapagmalaki sa harap ng Diyos. Uh, huwag mong sabihin na naabot mo na lahat. Uh, kasi hindi yan, hindi yan permanent. Pwede yang alisin ng Panginoon. Kaya talaga hindi tayo pwedeng maipag, may maipagmalaki sa mundong ito dahil hindi yan permanent. Pwede yang mawala, pwede yang mauubos, pwede kang alisin, pwede kang kunin. <laughs> Kaya yun, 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 yun ang dapat uh, makita ng tao na kung wala talaga ang Diyos, wala tayong magagawa sa mundong ito. Kung hindi habag ang nangibabaw ng Diyos sa daigdig na ito, baka noon pa ay wala na ang daigdig. Pero dahil nga, uh, makatarungan ang Diyos, matuwid ang Diyos, uh, binigyan tayo ng chance. Uh, kaya ito ang panahon natin ngayon. Kaya lang, ang panahon natin ay nakakaranas tayo ng on and off uh, situation. Kung baga sinasabi nating uh, pansamantala, temporal matter, dahil nga uh, para bagang mas pinili natin yung idea o pamamaraan natin kaysa pamamaraan ng ating Panginoon. Kaya kung pagmamalaki ang nangibabaw sa tao dahil sa kanyang kapangyarihan, karunungan, impluwensya. Alam niyo ba yung mga mga hari noon? Uh, although tinawag sila ng Diyos, pero patuloy na nagpahayag ang Diyos. Oo, kung lumagpas kayo dyan, uh, kung hindi man kayo ang parurusahan ko, mga anak ninyo. Tingnan mo si Haring David. Uh, naparusahan din yun ng Panginoon, yung kanyang anak. Uh, ngayon, sa ating gospel ngayon, uh, isang hari, si Ahab, na kung hindi siya magbago, buti sa kanya ay talagang nakita niya at nagbalik loob siya sa Diyos. Kaya talagang naaawa ang, ang si Yahweh sa kanya. So hindi hindi maging garantiya yung kapangyarihan ng mundo, karunungan ng daigdig, influensya ng daigdig uh, sa harapan ng Diyos dahil kayang alisin ng Panginoon ang mga iyon uh, sa tao. Uh, merong mga taong naparusahan uh, dahil nangibabaw itong uh, kanilang pagmamalaki uh, sa harap ng Panginoon. So si Ahab, napansin ni Yahweh, uh, First King twenty-one twenty-nine, napansin ni Yahweh kung paano siya nagpakumbaba sa harap niya. Kaya sabi ni Yahweh, hindi na itutuloy ang kanyang parusa. Sapagkat nagpapakumbaba siya, hindi ko itutuloy ang parusa sa kanya habang siya'y nabubuhay. Yan. Uh, ang, ang ano kasi dito, kapag matagal mong ma-realize sa mga bagay na ito, so baka maraming uh, sakripisyo o uh, parusa ng Diyos ang ibibigay sa mga anak, sa mga mahal sa buhay. Uh, yun nga, naging kawawa yung mga descendants, yung mga tagasunod uh, sa ating mga ginagawa. Kaya lahat ng nagkasala, uh, nagmamalaki, uh, yung mga nagmamataas, uh, ano pa, mga nagkakamali sa daigdig na ito, uh, kung tumalikod sa Diyos, uh, may parusa. Pero kung ikaw ay nagpakumbabang nagbalik loob sa Diyos, ay patatawarin ng Panginoon. So yun naman ang sinasabi niya. Kaya sa gospel natin, sabi ni Kristo, pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan dahil malapit ng paghahari ng Diyos. Dapat ganun din ang tao. Uh, wag lang puro material, trabaho ang iniisip natin. Uh, dapat paghandaan din po natin itong paghahari ng Diyos. Kaya lahat na nagkasala, nagkamali, uh, mapapatawad pa yan ng Panginoon. Uh, kung bukas ang iyong kalooban sa pagbabalik sa Kanya, okay, maligtas ka sa iyong parusa at puot. Uh, dahil panig, uh, dahil panig ang Diyos uh, sa mga taong naghahangad ng katarungan. O naman, eh, siyempre, ang Diyos ay mabait, matuwid. So yung mga naghahanap ng katarungan ay pahintulot niya yan, igawad yan sa Kanya. Uh, pero hindi pa rin mawala yung parusa. Uh, si Haring Ahab, ang parusa sa kanya ay sa kanyang mga anak. Imagine, uh, hindi siya parurusahan habang nabubuhay siya, pero ang kanyang anak naman ay parurusahan ni Yahweh. Para bagang doon, uh, yung consequences ay doon sa kanyang mga anak. So may magandang maidulot uh, sa tao, lalong-lalo na kung meron kang kakumbabaan sa harap ng Diyos. Uh, kasi kahit kung nakakaranas ka man ng kadiliman, uh, kung ikaw ay nagbalik loob sa Diyos, nagpakumbaba, makakita ka ng maningning na ilaw. Ayun ay pangako ni Kristo. Sa mga nakatira sa lilim ng kamatayan, ay sumikat pa rin ang liwanag. Imagine, uh, di ba sabi din yun ni Kristo, uh, kahit yung mga uh, makasalanan na mga uh, ama ay naghahangad pa rin ng mabuti uh, sa kanilang mga anak. How much more ang inyong Diyos, uh, ang iyong amang nasa langit, na makatarungan at matuwid, uh, mabuti. At sabi ni Kristo, ibibigay din yan uh, ng Panginoon sa inyo. So, mapalad, y- yun yung laging sinasabi natin, uh, mapalad yung mga taong uh, nagpasakop sa Diyos, sa karunungan ng Diyos, sa kapangyarihan ng Diyos, dahil uh, mailayo tayo sa puot ng Panginoon. Okay? Uh, kung pinatawad man tayo, hindi ibig sabihin na wala na. Meron pa rin mga consequences na pangyayari sa mundong ito. So tingnan natin yung sinabi ni Matthew five six, pinagpala ang mga uh, may matinding hangarin na sumunod sa kalooban ng Diyos sapagkat sila'y bibigyan ng kasiyahan ng Diyos. Uh, kung namuhay ka talaga o nagpailalim o nagpasakop uh, sa kalooban ng Panginoon, uh, secure ka na. Eh, lagi namang sinasabi ni Kristo na iingatan kita, uh, kung meron mang matinding pangyayari sa iyo, o proteksyonan, kung may mga problema man, pagagaanin, di ba, mas advantage yung mga taong nagpasakop uh, sa kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Pinagpala ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Yan, ibabalik naman sa iyo eh. Kung ikaw ay mapagkumbaba, uh, yung mga tao ding nasa paligid ko, yan, papakita nila sa iyo yung kakumbabaan mo. Para bagang uh, re-echo. Uh, ibabalik nila sa iyo kung anong ipinapakita mo sa kanila. Parang ganun lang. Pinagpala ang mga may malinis na puso sapagkat makikita, makikita nila ang Diyos. Uh, isa pa ito sa kailangan ng tao, uh, kung bakit parang ang hirap alamin, uh, parang ang hirap silipin yung mga magandang bagay sa mundong ito. Uh, dahil nga, ano ba yung nagpapahirap sa tao? Uh, bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin natin makikita yung mga magandang uh, biyaya sa daigdig na ito? Isa lang ang humahadlang uh, sa mga yan, kasalanan. Kaya required ng tao na maging malinis ang kanyang puso upang makita nila ang Diyos, ang kalooban ng Panginoon. Kaya kung gusto mong masecure yung buhay, uh, kung gusto mong makita yung kalooban ng Diyos, yan, i-required po yung pagiging malinis ang puso. Alisin po yung galit. Ano pa yung alisin dyan sa puso natin? <laughs> Yung mga, uh, pana, uh, di ba? Yung mga hinanakit. Yan, alisin yan. Kasi kung kapag malinis ng iyong puso, yan, makita mo ang kalooban ng Diyos. Kasi isa lang ang humahadlang sa lahat ng gusto mong mangyari uh, mula sa Panginoon ay yung patuloy nating pagkakasala. So, isa yan. So, malaki ang iyong gantimpala sa langit. Yan, kapag nasunod natin yan, malaki ang gantimpala sa langit. Uh, kung kakumbabaan mo, yung kakumbabaan mo, uh, kung sinamahan mo pa yan ng pananampalataya, pagpapahalaga sa Diyos, yun, malaki ang gantimpala mo sa langit. Yung paglilingkod mo ngayon, uh, kung nasunod mo yung sabi ni Yahweh sa Old Testament, six days kayo magtrabaho, on the seventh day ay para sa Kanya. Yun, kung seryoso kayo dyan, nakatupad kayo dyan, uh, lubos-lubos ang pagpapala ninyo at gantimpala. Nangako naman ang Diyos eh.
Uh, di ba nangako ang Diyos? Kung ikaw ay naniniwala sa pangako ng Diyos na itong mangyari sa inyo kapag nasunod ninyo ito, uh, ipagkaloob ko sa inyo kung ginagawa ninyo ito. Kung naniniwala ka dyan, yan, lubos-lubos ang pagpapala at biyaya o gantimpala. Mas napapansin ng Diyos ang mga taong, siyempre, mapagkumbaba, masunurin. Napapansin ng Diyos yung mga taong mga mahihina na nangangailangan ng kalakasan uh, mula sa Panginoon. Uh, kumpara sa mga taong uh, ma, ano na daw siya, kumpleto na siya. <laughs> May mga ganun kasi naramdaman natin, uh, di ko na kailangan yung Diyos, ang kapwa. Kaya ko nang mabuhay mag-isa. So, mali po yan. Kasi ngayon, okay ka pa. Hindi sa lahat ng panahon okay ang tao. Uh, may time na blanco ang pag-iisip mo. Uh, may time na gulong-gulo ka. So, kailangan mo ang Diyos, kailangan mo ang kapwa mo, kapatid mo. So, lahat ng meron ka sa paligid, kailangan mo yan. Uh, hindi man ngayon, pero darating ang panahon na kailangan mo sila. Eh, wag mo silang iset aside. Dapat talaga meron tayong connection sa isa't isa. Di ba yung uh, lahat dapat ay magkaugnay uh, mula, envir- mula sa Diyos, uh, sa tao, environment, yung mga hayop, di ba? Ano yan eh, parang nag-cycle, rotation. Uh, kailangan mo ang Diyos, kailangan mo ang environment, kailangan mo ang tao, kapwa. Lahat ay kailangan ng tao para mapanatili yung buhay niya, kaayusan niya, at syempre yung kapayapaan na ninanais natin, kalakasan. So kung na-appreciate mo ang mga bagay, tao, o ano sa paligid mo, yan, uh, magbibigay yan sa iyo ng lakas. Uh, kung, kung sa ano pa ay gaan ng buhay dahil meron kang source of power and energy o resources uh, sa mundong ito. Hindi lang pera, ha? Ang iniisip kasi natin, pag may pera ka, okay na. Mali po yun. Kasi maraming mga billionaire, mga trillionaire na gustong maging simple na lang ay kaysa pagiging sikat. Eh, di ba nangyari naman eh, yung mga anak ng hari at hari noon, gusto nilang maging ordinaryong tao, malaya. <laughs> Tayo namang malaya at ordinaryong tao, gusto nating maging famous. Ewan ko kung bakit ganun ang tao. Ang ibang mayaman, gustong magpakasimple. Ang tayo namang walang pera, gustong yumaman. Uh, dapat maintindihan natin. Sabi nila, magulo daw doon. Eh, huwag na nating puntahan yun, magulo daw doon. Mas mainam na yung simplicidad, uh, nabubuhay tayo at meron tayo. Uh, yun, kung yun ang nais ninyo. Kailang magkaiba yung understanding natin, pag nanais natin, uh, mga pangarap natin. Kaya iba-iba din ang pangyayari o sitwasyon. Kaya kung ang tao ay nananatiling uh, humble, uh, sa simplicidad na pamumuhay, ay napapansin ng Diyos.
o napapansin ng Panginoon. Kaya patuloy silang iniingatan, ila- inaalagaan, at syempre pinoproteksyonan ng Panginoon. So, yan ay isang aral na mula sa Diyos na mas advantage sa tao. Kung tayo'y nagpapailalim o nagpailalim sa kapangyarihan, sa karunungan ng Diyos, dahil andun yung uh, pagpapatawad at proteksyon ng Panginoon. Nagkasala man tayo, uh, patatawarin ng Panginoon. Oh, yun, mapalad yung mga nasa Diyos. Pero hindi ibig sabihin na uh, pwede lang palang magkasala. Ay di ganun din mangyari sa'yo, on and off. Uh, gusto, ang akala kasi natin, ano naman eh, mapagpatawad ang Diyos. Kaya okay lang magkasala. Pwede naman, ay lang, yung mga taong natututo na, malayo ng kanilang narating sa buhay. Kung ikaw hindi ka pa natututo, <laughs> paulit-ulit na ginagawa yung mga bagay na hindi naman talaga uh, mahalaga o hindi nakakatulong sa buhay, andyan ka pa rin. Hindi ka nakapag uh, step up. Yung iba motivated na, ang layo, ang dami nang narating sa buhay. So, kung ganun ang pananaw mo, nasa iyo po yan. Ang Diyos naman ay patuloy na nagpapatawad. Kaya lang, yung mga consequences, andyan pa rin. And hindi porket mabait ka, exempted ka na sa mga consequences. Meron pa rin pangyayari. Kaya ang tao nakakaranas ng pagsubok, kalungkutan, uh, minsan wala kang maisip. Kasi wala sa iyo ang karunungan ng Diyos. May mga tao namang motivated at pinagkalooban ng karunungan ng Diyos. Kaya mapayapa, malayo ng kanilang narating. So naway, uh, sa paggamit natin sa pananaw, pangangaral ng Panginoon, ay magdala din sa atin ng kasiguruhan at syempre yung gusto nating marating sa buhay. Uh, dadalhin ka doon ng Panginoon at dadalhin ka doon uh, sa paniniwala mo. Amen?